Maniwala po kayo sa akin.
Huwag ka na ngang pa-victim. Matapos ang gawin mo sa anak niya, nagpapa-victim ka pa? Do the Smith family a favor and just leave at huwag na huwag ka nang babalik dito!
Tama na, Tita Rica. Wala kang karapatan saktan ako, ah. Wala ka rin karapatan para paalisin ako dito dahil hindi naman ikaw yung nagbigay sa akin ng trabaho. At hindi naman ikaw yung may-ari ng resort na to, ah.
Business partner ako ng may-ari ng resort na to. Kaya may say ako kung sino ang deserving na mag-work dito.
And clearly you don't deserve it, Ikit.
Ba't ba ayaw niyo akong tantanan? Kaya ba sinisiraan niyo ako na sinisiraan sa mga bago kong amo? Kung galit kayo sa akin, huwag niyo akong tirahin ng patalikod. Dahil kaya ko kayong labanan ng harapan.
Oh my God, so crass! Ikit, nagmumukhang cheap ang resort because of you!
Tama na! Masyado nang maingay ang resort ko. Huwag ka nang umiyak, Ikit. Hindi ka mawawala ng trabaho.
What? You are letting her stay? After ng ginawa niya sa anak mo? At kahit tutol siya sa resort casino?
Basta't na nagagawa niya ng tamang trabaho niya. At hindi na mahalaga kung anong nagawa niya noon at kung ano ang pinagkakaabalahan niya sa labas ng resort ko. At hindi porket business partner kayo ng asawa ko, may karapatan na kayo mag-iskandalo sa resort ko! Intindihan niyo? Back to work! Ikit!
Alam mo, Besh, nakakagulat si Miss May, ah. Hindi ko in-expect na ipagtatanggol ka niya.
Alam mo, hindi ko din talaga in-expect. Akala ko talaga ang kakampihan ni Miss May, si Tita Rica at saka si Angela. Gulat nga ako eh. Alam niyo, bigla ko tuloy na-miss yung moments namin ni Miss May sa Japan.
Nang kamunday arimasu ka?
Maraming maraming salamat, madam, kasi kundi po dahil sa inyo, baka nakulong na po ako.
Ang lakas makatanda ng madam.
Napakaswerte ko po kasi nakilala po kita.
Kit, parang natouch ka.
Nakakatouch naman talaga. Kasi simula na nawala si tatay, parang hindi na masyadong naging masaya yung buhay ko. Alam mo yung parang palaging, okay na to. Kaya hindi na ako nag-expect na may magtatanggol sa akin o mag-care man lang. Pero alam niyo dahil sa ginawa ni Miss May, masarap pala na may kakampi ulit, no? Pero ba't kaya ganun? Iba yung feeling nung kinakampihan ako dati ni tatay sa feeling na kinampihan ako ni Miss May.
Eh malamang tatay mo si Ninong Gani eh. Ito naman si Miss May, hindi mo naman kaano-ano.
Sa bagay, oo nga, no? Pero at least kahit hindi ko pa namimit yung nanay ko, dahil sa ginawang pagtatanggol sa akin ni Miss May, naramdaman ko yung pagtatanggol ng isang nanay.
Kaya yun ang sinabi ko talaga.
You know what, Mom? Tama na lang that you put Angela and Rika in their spot. They don't have any right to reprehend any employees. I'm the manager here. So I think what you did was right. Mom, is everything okay?
Alam mo, Matthew, anak, I have every right na magalit dyan kay Ikit. Kasi di ba tinawag ka niyang scammer? Nag-iskandalo kung ano ng mga inakusa sa'yo. Tapos ngayon, siya pa yung nagli-lead ng protesta para wag matuloy yung dream project mo na resort casino. Pero alam mo, nung nakita ko na inaaway siya ni Rica at saka ni Angela, parang naawa ako sa kanya. Parang ako'y nasasaktan para kay Ikit.
So you feel for her?
Hindi ko nga alam, anak eh. Pero awang-awa talaga ako sa kanya. Parang hindi ko maating makita na sasaktan si Ikit.
Mom, it's simple. You're kind and loving. That's why.
Thank you sa pambobola. <laughs>
Grabe. Grabe talaga tong resort na to eh, no? Social. May pagala-gala pa.
Naalala mo, nung mga bata pa lang tayo, parang pangarap lang natin makapunta sa mga ganyang klase ng bonggang ball.
Correct.
<laughs> Di ba?
Yun, di ba napapanood lang natin yun sa mga teleserye, sa mga pelikula, ganun.
What if, isipin ko kaya nandyan na tayo sa loob, kasali tayo. Mga ganyan-ganyan ako, para akong princess eh. Mga ganyan-ganyan ako. Gumaganyan pa ako.
Huh?
Oh. Uy, uy, tigil mo yan. Baka isipin ng guest may saltik yung tour guide nila.
Ay, wala akong pakialam. Hayaan mo na ako dahil nga ni, ang dami kong problemang pinagdadaanan. Gusto ko lang makalimot kahit papaano, di ba? At saka tatapat yan sa mismong birthday ko.
Wow.
Oh.
Eh di happy birthday.
Are, thank you.
Birthday mo, Ikit?
Ay. Ah, opo, Miss May.
July 21 din ang birthday mo?
Apo.
Ka-birthday mo pala anak ko.
Ho? July 21 yung birthday ng anak niyo. Ay, ka-birthday ko nga. Ang galing ah. Ay, sigurado ho ako, grabe magmahal yan. Understanding. At saka, kaya niya ipagtanggol yung mga taong mahal sa buhay. Very me, parang ako. Ay, sorry po.
Sana. Siguro. Pero kasi matagal ko na siya hindi nakakasama. Alam mo, Ikit, kung ikaw nangangarap ka na isang araw maka-attend ka ng ball, ako naman, nangangarap ako na makakasama ko yung anak ko sa espesyal na araw niya.
Alam mo, Miss May, may nabasa ho ako. Ang pangarap natutupad. Basta nagtitiwala lang po. Eh, malay nyo naman, sa mismong gabing yon, yung parehas na pangarap natin, matupad. Tiwala lang. Ay, sandali lang, may tumatawag po ah. Ay, ay!